Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Kagawad Annalyn Santos ng Barangay Rosario.
Kagawad, ano po ang pangunahing layunin ng programang ito?
Ito po ay programa ng City Government at sa Department ng City Veterinary Office sa pamumuno ni Dr. Emma Sanchez. At kami po ay dito sa Barangay Rosario ay talagang yearly advokasya na po ng inyong lingkod na bumaba sa bawat lugar na kung saan ay mas madali nilang magpunta. Kaya ang ginagawa ho namin ay ang advokasya po nito ay para magkaroon ng free rabies sa aming barangay. Kasi alam naman natin na ang rabies ay kumakalat, mabilis kumalat. Kaya ito po ay isang pangunahin naming advokasya na magkaroon ng zero anti-rabies vaccine, zero anti-rabies sa Barangay Rosario.
Kagawad, ilang aso at pusa po ang target nating bakunahan ngayon? Or expected po natin?
Siguro dito po sa Life Homes ay almost 100 dogs and cats. From ang start po namin is 9 o'clock hanggang alas 12 po ay nagpupunta po sila dito. Lahat naman po ay welcome, basta po umabot lang sa oras.
May mga susunod pa po ba tayong ganitong programa?
Opo, ito po ay kung hindi once a month, twice a month na pumupunta po kami sa mga subdivision, sa mga purok, para po nang sa ganon ay mas mabilis yung pagbabakuna, mas yung serbisyo nilalapit po namin sa mga taong bayan.
Ano po, Kagawad, ang proseso at dapat malaman ng mga pet owners bago po nila dalhin?
Unang-una po, dapat po ay 3 months po yung aso at pusa nilang alaga. 3 months. At kailangan lang po ay paliguan.
bago dalhin. And then, kung meron po silang card last year, dalhin po nila. Yun lang po.
Lastly, Kagawad, mensahe na lang po sa mga pet owners po.
Sa mga pet lovers, pet owner, maging responsible pet owner po tayo. Nang sa ganon ay mas ligtas ang bawat pamayanan na naninirahan sa lungsod ng Pasig. Siyempre, lalong-lalo na dito sa ating Barangay Rosario na gusto po namin talaga na lahat ng alaga, aso at pusa, kay mayaman, kay mahirap, yung pet owner ay maka-avail po ng vaccine at saka microchipping sa ating lungsod ng Pasig.
Maraming salamat po, magandang
Okay, thank you and very much.
Pahabol na tanong lang, Kagawad, ano po ba yung advantage pagka yung alaga nating mga aso or pusa ay nabigyan ng microchip na tinatawag? Ano po ba? Para saan po?
Alam niyo po yung microchipping, isang ID lang po yun ng inyong mga pet. Ibig sabihin, kinukuha po yung pangalan ng may-ari, anong kulay, anong breed, ilang taon na, anong pangalan ng pet. Nang sa ganon, i-inject po yun sa kanilang batok. Na kung sakali na gusto mong pumunta at dalhin yung iyong pet papuntang Cebu, sasakay sa eroplano, yun na po yung pinaka-ID nila. Kasi nai-scan po yun eh, makikita kung anong pangalan. Tapos meron silang passport na ID na kung saan pwede mo silang ibigay sa airlines sa katunayan na free sila, kumpletong bakuna.
Okay, yun lang po. Maraming salamat po sa pagpapaunlak ng panayam. Magandang umaga po and God bless.
Okay, maraming salamat po at mabuhay po ang Barangay Rosario.
Mga bossing, ito na nga pala yung NMAX.
Yun, kinuhanan mo yun? Ang gaganda rin eh. Pusa ko, kuhanan mo na sa ano. Ano sila? No, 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 no. No. Bigyan mo akong card. Hello!
Camera. Ara, picture na, ara. Ba't ka nagagalit? Eh. Picture daw, picture. May yain, eh, wait lang. Ay, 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 ay. Takot. Takot ka, no? Takot akala, ano ni Kuya. Picture mo, papugi.
Picture lang.
Ako po si Jillian po, and ito po yung aso ko po, si Matli po.
Ma'am, ilang taon na si
11 na po siya.
11 months?
Years old.
Ah, 11 years old. Ma'am, anong serbisyo ang pinagawa niyo ngayon sa alaga niyo?
Anti-rabies po, para sa aso.
Bakit sa tingin niyo, ma'am, mahalaga itong mga ganitong free anti-rabies?
Sa tingin ko po mahalaga po siya kasi po, ngayon po, very fatal po kasi ang pag nagkaroon po ng rabies yung tao po. And maliban din po doon, parang sa aso din po, yung parang yung rights din po ng aso, yung parang tingin din po sa mga aso, naiiba po dahil lang doon sa pagkakaroon nila ng rabies. Kaya tayo pong mga tao na may isip po, I think dapat responsibility din po natin na parang i-uphold din po yung tingin po ng tao sa aso po na if dati mapapangalagaan po natin yung kalusugan po ng aso is parang makikita po natin na mag-iiba na din po yung tingin ng tao sa pagkakaroon po ng aso or yung parang presence lang po ng aso sa buhay ng isang tao.
Also, ma'am, paano niyo po nalaman na merong ganito dito sa inyo?
Actually po, sa kasama ko lang po sa bahay. Siya lang po yung nakaalam.
May mensahe pa po ba kayo sa ibang fur parents?
I think na responsibility po natin na alagaan po yung kalusugan ng aso sa ganitong paraan at hindi lang po sa ganito, sa pagkain po nila, sa mga ginagawa po nila sa pang-araw-araw. And I think na dapat i-encourage din po natin yung ibang mga fur parents na gawin din po itong klaseng program.
Ma'am, may na-expect pa po ba kayo or ano pong gusto niyo makita sa susunod na veterinary services dito sa inyong lugar?
Yung ano po?
Ano po ang na-expect niyo or ano pa po ang gusto niyo maidagdag or makita sa susunod na ganitong programa?
I think okay po sa akin yung ganito po, pero siguro mas malawakan po at hindi lang po dito sa lugar po na to, maging po sa ibang barangay din po na parang mas tutukan po yung ganitong programa. Since mas marami po aso po dun sa ibang lugar din na kahit tingin ko kailangan din ng ganito po anti-rabies na program po for the dogs.
Lastly, ma'am, no, message na lang po sa ating LGU.
Sa LGU po natin, pagpatuloy lang po yung ganito programa at I think mas palawakin din po yung sa pagiging inform po ng mga fur parents and kahit sa mga, maging sa mga tao na mag-seek din po ng kanilang health through anti-rabies program din po, para yung pagpatusok din po sa mga tao po para maiwasan din po kung sakali makagat, ganun po. And yun lang po. Yun lang po. <laughs> Sorry.
Maraming salamat po. Good morning.
Thank you po. Sorry po na.
Pangalan.
Galing nga. Kuya, dito kayo para hindi na dito kayo, dito
Dito.
Galing ah. Walang pa ano. Walang violente hapon.
Sorry na.
Okay po.
Yes po. Gagawin ko yun.